Muna, sample muna, ano ba yan? May, may, may karayom.
O, try mo, try, try.
Tapos, kunyari, huwag mo muna lalakasan ha.
Pag nilos, pag nilos yung kamay niya,
Pag nalusot paano, lusot mo nga yung kamay.
Dahan-dahan lang.
Yaben, oh.
gagana.
Tutusok.
Oh, ah.
Kailangan hindi, ano, magkano premyo? Magkano?
eighty-six million.
Gago, ba't may
Oh, ano? Ha?
O, game.
ganyan-ganyan kasi?
O, game. Sige, o, game.
Dapat kasi walang ano.
Masakit yan ah.
O, game.
Tumit.
Walang ano dapat kaya ano
O, game.
Walang masakit, masakit.
eh.
Hindi yan. Put. Para ka lang, ano dyan, tinatuan eh. O, game.
Tara, papalakas.
Tingnan natin sino mas mabilis, kung si Tupper o si Avengers.
Ah. Ako pa.
Oh, nag-shot pa, oh, nag-shot pa.
Yari na naman ako kay Lolo Meta nito.
Shit ka.
Buburahin na naman itong video na to.
Gagi, ba't kasi may ikaw mo, gagi? Ikaw mo lang ah.
No, game. Hindi, kamay lang naman eh. O, game.
Ang talim.
Ang tagal naman.
Yeah.
O, game.
Gagi kaya pa natin na si Kuya.
Si, si Bakto.
Ha, ha. Laki dyan.
O, game.
Wait lang.
<laughs>
Oh, hindi pumapasok, hindi pumapasok eh.
Wait lang, wait lang, wait lang. Lumili ko eh. Lumili ko. Oh, yan.
Hindi papasok.
Madaya, madaya eh.
Ayaw ipasok eh.
Uy. <laughs>
Ginagano din naman.
Nakapasok ko yung kamay niya pero ano ka ba?
Kaya nga, dinidikit.
Ano ba yung timing mo, per? Ayusin mo.
Oo.
Huwag kang pindot ng pindot, mapapagod ka niyan.
Ako pa. <laughs>
Boka ka. <laughs> One, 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 one.
Nakadalawa na siya eh.
Bakit tinamaan si Yaben?
Hindi. Pumapasok yung kamay. Hindi na tayo.
Wala yan.
<laughs> Ang lupit, ang lupit.
Ang bilis.
Parang cobra.
Uy, wala pa.
Oh. Ilan na siya? Three? Three?
Ito naman si Jaco parang tanga. Hindi mapakali.
Metoy.
<laughs>
Joko.
Ama, per!
Wait lang. Diyan, ayan, ayan.
Timingan mo.
Huwag na kayo maglaro, mag-ingay sa loob ng bahay ha. Alas diyes na.
Wait lang, wait lang.
Ano ba yan?
Daya, daya. Ulit, ulit game.
<laughs> Dahil, dahil, ikaw na yung hawak eh.
Ako magano, ako magano.
Uy, wait lang. Wala pa yun.
Ah, wala pa lang handa ka nga eh.
Bilis ah.
Ikaw nga, Soy, ikaw nga, Soy.
Wala, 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 wala.
Mainay, mainang nila lang.
Ako,
Uy.
Eh.
ako, ako.
Slow, alis! Oh, oh.
Zen, Kim.
Kuha kalkul pa eh.
Ayari ka na dyan, ayari ka na dyan kay Kitty Soy.
So,
Panalo.
Panalo. Yung M V P.
talian kita ngayon, tingnan mo.
Ah, wala, mahalata to si Juan Tisoy. Sa akin pa nakatingin. Sa akin pa nakatingin. Wala ah.
<laughs> Wala to.
Oh, <laughs> tingin. Sumabot pa.
Mas lalong wala eh.
Wala, magal.
Oh, ito.
Mina, ako mas magaling pa ako dyan eh.
Mas magaling.
Bilis, oy.
Lapit, ako.